Guys, magluto tayo bangus recipe for today. Ganito gagawin natin sa bangus. Yun guys, painit tayo ng mantika. Ay, painit tayo ng kawali. Tapos lagyan natin tong oil. Sa bangus naman guys, nilagyan ko lang siya ng paminta at ng asin. Tapos yung seasoning kung gusto nyo rin, optional lang yan. Kasi titimplahan pa naman natin siya mamaya. So, piprituhin na muna natin to lahat. Kahit hindi pa siya masyadong mainit guys, pwede na natin siyang ilagay para hindi siya tumalsik. Tapos maghanda tayo ng takip kasi nga yung bangus natin is possible na tumalsik. Hinaan ko muna yung apoy. Ayan, lagay na natin yung ating bangus. Guys, takpan na natin para iwas talamsik lang kasi tatalsik talaga yan. Then, tsaka natin i-medium high yung ating apoy. So, balikan natin. Ayan. It's okay. Mas malambot. Na natin lahat ng ating bangus. Ayan. Tapos, ito na yung ating gata. Mabilis lang to guys. Ilalagay na lang natin to lahat. Lagay natin yung ating sibuyas, yung ating luya, at yung ating bawang. Lagay nyo lang siya lahat. At syempre, lalagyan natin siya ng mas maraming kamatis. Mura yung kamatis ngayon guys, kaya pwede kayong maglagay ng marami talaga. Tapos ayan, ngayon bubuksan na natin yung ating kalan. Ayan. Hayaan lang natin to guys na maluto yung ating mga sangkap bago natin ilagay yung ating bangus. So ayan guys, kumukulo na siya. Haluin nyo lang yan. Tapos pwede na natin siyang timplahan. Meron kayong patis, lagyan nyo ng patis. Konti lang. Tapos seasoning, lagay tayo ng seasoning. Tapos lagay din tayo ng paminta. Pwede kayo maglagay dito guys ng alamang kung available yan sa inyo. Okay din yan. So wala kasi kaming alamang ngayon. So ayan. Hayaan lang natin na maluto yung ating kamatis. Ito na siya guys. So after ng ilang minuto na ating pagpapakulo, ilagay na natin yung ating uh, bangus.
Ayan. Gusto ko may ano. Ayan, pwede na rin natin guys ilagay yung ating sili. Pero kung meron kayong bata na kakain na ayaw ng maanghang, pwede nyo itong i-skip. Pero ako kasi kumakain naman ng maanghang yung aking mga anak. So, nilagyan ko na ng sili. Yan guys, mga two minutes guys, okay na yan. Ma-absorb lang ng ating bangus yung ating sauce. Okay na, pwede na to. Yan. Mas marami siyang sabaw guys, mas okay kasi ginagawang sabaw talaga namin to yung ano. So yan guys, okay na yung ating ulam for today. Thank you for watching mga KaYhannies. Bye!